Alamin ang pinakabagong mga kaganapan sa Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang makabuluhang gawa. Narito si Dan Andrew Cura para sa The President's Report.
Kamakailan lang, habang halos buong mundo ay uh, nakikipagdalamhati sa pagpanaw ni Queen Elizabeth the Second ng United Kingdom, ibinahagi ni Dame Julie Andrews sa isang tweet, "A page in history has turned today." Isang pahina naman ng kasaysayan ang lumipat. Bilang pagtanaw sa pagpapalit ng pamumuno mula kay Queen Elizabeth patungo sa kanyang anak na si King Charles the Third. Nangangahulugan ito na hindi lamang siya magkakaroon ng panibagong titulo bilang hari, kung hindi isang bagong pasanin at responsibilidad. Dito sa F E B C, marami tayong pinaghahandaang pagbabago. Hindi lang ito uh, basta pagsali ng kapangyarihan ng uh, isang pangulo, kung hindi ang pagpapatuloy ng misyon na ipinagkatiwala sa atin sa loob ng higit pitumpu't apat na taon. Sa ikalawang Timoteo, talatang dalawa, sinabi ni Pablo kay Timoteo, "Ang mga narinig mo sa akin sa harap ng maraming saksi ay ipagkatiwala mo rin sa mga taong may katapatan at may kakayahang magturo naman sa iba." Ngayong huling linggo ng Setyembre, pag-usapan po natin ang isang pagbabagong maaasahan natin sa darating na buwan. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan niyo po ako dito sa ating President's Report. Para sa iba, ang pagbabago ay hudyat ng pagtatapos at pangako ng isang bagong simula. Habang para naman sa iba, ang pagbabago ay isang mahirap na proseso upang uh, bigyang daan ang uh, pag-unlad. Ang Biblia ay puno ng mga taong nakaranas ng mga pagbabago tulad na lang ni Moises na inilipat ang responsibilidad kay Josue upang makamit ang lupang ipinangako para sa bayan ng Panginoon. Gayon din si Apostol Pablo, sinanay niya sina Timoteo at uh, Silas upang uh, ipagpatuloy ang uh, simulain ng kanilang mga ministeryo. Maging si Hesukristo ay uh, nagdisipulo ng labing dalawang simpleng tao upang ihanda sila sa paglalaganap ng mabuting balita sa mundo. Maaaring uh, nakakaramdam din sila ng takot, pangamba at uh, pagdududa sa kanilang sarili. Gayunpaman, kung pagsisikapin nating makita ang mga bagay sa pananaw ng Diyos, patuloy niya tayong uh, hinuhubog upang maging mabuting uh, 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 wangis ng kanyang pagpapala.
Noong two thousand nine, ang una nating uh, panahon na pinalabas ang The President's Report, ito'y upang magkaroon ng isang partikular na programa na tumatalakay sa mga gawain at pangangailangan ng F E B C Philippines. Ang mga bagay na ginagawa natin upang uh, maisakatuparan ang misyon na ipinapahayag ang Ebanghelyo ni Hesukristo sa lahat ng Pilipino saan man sila naroroon. Sa panahong uh, iyon ay uh, lumaganap din ang social media na naghahatid ng malaking pagbabago sa komunikasyon. Ngunit sa mahigit anim na dekada ng pagsasahimpapawid, nalaman namin na ang broadcast pala ng F E B C ay uh, umabot lamang sa halos kalahati ng populasyon ng Pilipinas. May mga lugar pa sa ating bansa na wala pang uh, malawak na pagbobroadcast ng Ebanghelyo. Dahil sa impormasyong ito, abay uh, naunawaan ng marami sa ating mga tagapakinig na ang F E B C Philippines ay hindi lamang isang istasyon, kung hindi isang network ng mga istasyon uh, na kumakalat at nagbo-broadcast sa buong Pilipinas. At hindi lang tayo nasa radyo. Tayo'y uh, nakikipag-ugnayan din sa mga tao at mga partners on the ground para tumugon sa mga pangangailangan ng mga komunidad at gamitin ito bilang uh, pagkakataon na ibahagi sa kanila ang mensahe ni Hesukristo. Sa pamamagitan ng regular na updates sa The President's Report, ang F E B C ay uh, nauunawaan po ng mga tagapakinig ang ibig sabihin ng Incarnational Radio. At purihin po ang Diyos dahil marami sa kanila ay tumugon sa hamon na suportahan ang gawain ng F E B C. Ang Panginoon ay uh, nagtutuwid ng ating mga hakbang upang dalhin tayo sa mga susunod na tungkulin. Siya rin ay nagtatakda ng ating paghinto upang mabuksan ang susunod na yugto ng ating buhay, upang uh, magbigay daan sa mga mabilis na updates ng gawain ng F E B C Philippines ay simula sa susunod po na linggo. Ibabahagi na ngayon ang mga updates at developments na ito sa programang The F E B C Report. Kasama po ang ating Chief Operating Officer na si Luis Miguel Castillo o Kuya Lucho. Sa pamamagitan ng programang ito, naway patuloy namin kayong maging katuwang sa ating pagmimisyon sa radyo. Isama rin po natin sa panalangin ang lahat ng mga tagapakinig. Naway uh, matagpuan nila ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng ating mga broadcasts. At naway patuloy din yung suportahan ang gawain ng F E B C Philippines. Ito man ay sa pamamagitan ng pagbibigay o ng panalangin o simpleng pagbabahagi ng ating mga istasyon sa mga taong malapit sa inyo.
At dito po nagtatapos ang The President's Report. Tumutok lang muli sa susunod na linggo para sa pinakabagong update hatid ng inyong The F E B C Report. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin, ang inyong kaibigan si Dan Andrew, sa higit isang dekadang pagsasahimpapawid ng ating programa. Hanggang sa muli, mag-ingat po kayo at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Kung nais ninyong maging kabahagi ng gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website donate now dot f e b c dot p h o mag-email sa info at f e b c dot p h para sa inyong mga katanungan o mungkahi.